for you picture or picture ito ang ating crab na madami tingnan natin kung madami na wow, daming crab pwede na nating pang paeli wow, nakahuli na naman nakahuli na naman wala na naman si Sam. Hindi siya natatakot talaga. Kamay niya. Ang duno. Laki. Laki ng niya. Siya, yes, Sam. Huh? Si Bukut Mala. Gan? Si Mail again, ha? Ito okay. Untuk membarui, liberi demi liberi. Hah? Kuat? Hah? Kuat? No. Siapa? Subscribe. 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 ça c'est Subscribe. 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 Taman natin po, no? Yung frog na hinuling namin, no? Parang masarap siya, Yan. po kami. Good morning po sa lahat. Happy Friday po, no? Yan. Pumunta po kami sa dagat kasi akala namin, sabi ni Frank, very sunny day day daw. Kaya lang tingnan niyo naman. Ayun si Frank. Try na makahuli ng something na po. Pero malabo. At ayun yung dalawang magkapatid. Doon, oh, nang hanap po ng crab si Sam. Sabi niya, mama, wala akong huli. Ang kita ng crab. Pero wala mang wala. <laughs> medyo walang kataw-taw po. Kasi medyo may hangin ako. kasi ito po yung dito po to sa uh, kani. Si Plage. C-A-N-O-T po. n a dapat dito. Dito po daw sa kanyang si Parmenion din po. No? Uh, along Mediterranean si Yan po ulit tayo. ay ganito ang itsura ko dahil linalamig si Manay. Buti na lang po nagdala ko na ang malapad balon na binili ko sa kultura kasi kung hindi, malamig. <laughs> Tapos ito po, ano yan, yung Reproduction ng mga birds kaya hinarangan po nila sa so, protected area po hindi ka mapalimutan. Yung mga ganyan po ng no, mga access interdictions, hindi naman sila masyadong ano sa mga multa-multa no po but siyempre we have to respect that no po. So hindi po gaya ng ibang country na talaga pag kayo, kung hindi mo alam, punyuntahan mo you, you will be a lot of uh, dito naman hindi ganun sila pero... Basta, pagka nakakita po ng mga bawal, wag na lang pong puntahan or something. Kasi medyo, pagka na, na-timingan nyo naman yung pulis na mabait o pulis na masungit, hindi na po. So, respect na lang po pagka pumupunta po kayo ng, lalo na sa ibang countries na po. Kasi, Italy, Spain, mahigpit din po yung mga authorities. So, kaya every time na parang pag nagja-travel ka talaga, you have to see yung mga rules ng each country dito sa Europe. Kasi iba-iba po yung rules nila. May ibang country, you cannot feed uh, yung pigeons po. May ibang country naman na uh, you can feed. So, you have to check yung mga regulations ng each country. Ngayon si Frank, baka magkawali ng malaking isda. Baka na, ano, inuhuling ng dalawa. Kasi nung bata po sila sa... Uh, kasi oh, may, ma, pati po kaming nasa dagat kasi um, nung di ba nasa military si, si Frank before na ano po uh, nasa Argelas Shormer po kami so napi din po namin sa dagat then after 5 years po kami sa St. Martin along Caribbean no po, so uh, na experience talaga nila na almost everyday nasa dagat kasi <laughs> napit lang po ng dagat then after St. Martin Um, Uh, na, na ano po na assign ulit si France sa Reunion Island na po so another uh, it's another departmental ng France na along Indian Ocean na po so four years po kami sa Reunion Island but that sa Reunion naman po, we experience yung hiking kasi mountainous po yung Reunion so a lot of trails ganon po tapos dagat din pero ang dami pong shark sa Reunion Island na po so Ayan, sa, so, kaya yung dalawang bata po, they um, talagang na-expose po sila sa nature, sa dagat, gano'n. But then, sadly, si Sam medyo nag-change kasi syempre nung dumating po siya sa limo, he was already like, mga for 13 years old na po. So, yan na po yung nauso na po yung mga PlayStation, gamers, and everything. Tapos, binila siya agad ni Frank. So, the thing is hindi talaga maganda yung ano yung bibilan mo ng ganyan ganyan kasi nahihilig yung mga bata and then they counter people mga uh, ganong ganong so mas maganda talaga po yung, yung mga bata is always uh, sa nature na no, po kasi uh, iba po yung nagagawa ng nature parang peaceful talaga parang you're always yung nga sabi yung malapit ka sa kay God no? pagka yung iba yung yung nagagawa nung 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 nature yung simple things na po so surroundings so, natin na po guys yung lagi kang nasa material things na po so yeah you, you will enjoy talaga yung ano yung beauty na magsa tayo. Dami ko pa namang sugat sugat sa paa. Gawa ng kaka, ano po, ng kaka uh, gardening na po. So, kaya medyo kailangan nating gamotin ng po. Dan, wala, siga. si wala pa yata ng si na uling mga um, green crabs na po. Yan po yung binibili ko pag uh, pagka-season nila po yung green crabs. Parang ano siya talangka, no? Talangkang uh, dagat no po. Kasi in between yung, yung ano po yun, yung crab na yun, so nabubuhay po siya in between yung pag nagkocross yung parang river tsaka ano po, dagat. So, usually sa mga batubatuhan din niya lang no, nakauli sila siguro mga sampo. Sabi niya, Mama, kakainin mo ah. Sampo, ano ba? Walang naman kumakain. No? kagataan natin. Yan lang pa gagawin lalawin natin. Yan. Kaya lang walang sun. Yan. Pero okay lang kasi hindi masyadong mainit. Kaya lang yung may hangin na konti medyo ano po, malamig. Yan. Matandang nandun na inaosyoso sa si Sam. Ha! Hindi <laughs> ko po binidyoan kasi dito bawal po magbidyo ng ganong ganong naman may, may, pit po dito sa France. So, Yun, ko pa naman mga huli ng, ng ano, yung ibo na po. Tinitingnan ko po kung paano siya manghuli ng isda. Ayan, tingnan natin. Balikan natin yung dalawang magkapatid. Walang katao-tao po dito. Kasi yung side, ito po sa kane yung side na yon doon sa pinunta namin side po yun ng ano ng surfing na po so bawal po doon mag swimming so dapat kung gusto nyo po titingin nyo po yung babala na po kasi may mga sides na pang surfing yung ano po yun uh, kite, um, uh, kite surfing na po so bawal po doon mag swimming pag vacation na po yan titingnan natin galing siya maghuli ah. Na si Sam siya kasi Osh ng huli ng At least may pangulam tayo ah. <laughs> ka? Ka? Mangkap, mangkap. siya pa ma ah. Ako Galing isang, Sa mga dalawang kilo na yata Siguro Ito na yan. <laughs> Sigur nila dito. Ayun, dami pong muscles. No? Pero wala pa kaming nakitang blue crab na gaya sa atin. Ang po sabi nila, madami daw blue crab dito. Yung sana yung gusto kong mauli nila. Eh. Yung... Wala, naman. Pero nakabili po ako nung dati sa seaport ng San Cipria na po. Uh, binili ko na nga lahat. Mga 2 kilos yun. Si, so, nung bumalik-balik ako, wala na ulit. Wala

Sur la caillou, non, Sam, là, sur le caillou, là. comme ça, dessous. Non, c'est Non. Ah. Non, mais ici, dessous, là. Là, ici. Là. Là Il n'y a pas, là. déjà fait Non. Ah, ouais, il gros, en t'as vu Wow, regarde, c'est ici. c'est, C'est female ou male Ah, mâle pa Ah, oui. Si Bukot mal? Si Os naglalaro doon. Si Os <laughs> oh. hmm. Dito po paguli ng crab. Yeah. ça, ça les pas ça l'écoute pas. pas que non mais il ne pas de clad il mange poisson ah ouais. Ouais. poisson blanc quoi? wow wow si wow. si il mange c'est ce mange. en plus fait. na plaka, di ba? Kasi sa mahilig talaga ito. Maliit pa lang. talaga siya sa crab hunting. Yung mga picture namin. Titingahan lang katan ko nga yung mga old pictures namin. No? Ano po kami? Nasa St. Martin. No? Bago pa lang yung form ni brother. No? ang mga uh, <laughs> at choose Tatrapikum Yami-me. Zero. Zero. Si Tatrapati. Ah. Yung crab ng Madami. Kainan at ng Madami na. Wow, daming crab. <laughs> <laughs> Pwede na nating pang paelia Wow, nakawali na naman. Nakawali na naman. Nakawali na naman si Sam. Hindi siya napatakot talaga, Kamay niya, Ang duno, laki. Laki ng muli niya, ah. Siya, Sam. Huh? C'est beaucoup de mal, Regarde, hein? C'est mail again, hein. Ouais. C'est beaucoup de moi, il y a des cool ici. Euh peut-être on va aller libérer demain, Hein oui. Quoi Quoi, quoi? Hein ah? Quoi Non. C'est quoi Sûr Subscribe. Pour. <laughs> C'est ça. Subscribe. Bye. Subscribe. Bye. <laughs> Subscribe. <Bye. laughs> Wow, oh, kamalsa. Does it May isdang patay. Tigok. Ayan. Ang maganda dito kasi parang ganyan siya, oh. Mas ang daming isdang tumatalo na. Maraming isda. Nakikita ko doon, may tumalo na isda. Kakamiss po, hindi ka makakauwi this summer last year umuwi po kami ng Pilipinas na ano ba yun? 18 ba? parang malimutan ko yung date 20 something na po ah, walang nauli si eh, Frank eh hey Frank Frank ako tila yadi po kisuti yadi po asong kisuti Bah oui, parce qu'il y a des algues. C'est pour ça que ça glisse. Oui, cool. Quoi? Ah, oh, merci! Oh, oh le de did la did. Prank. Uh, see? Oui. Oh, man. She... Hey, c'est like Engelbert. Ah. Quand il back? je oh. vais <laughs> <to> Engelbert. <laughs> oh, my God, you know, I was close to die because <laughs> the big typhoon

Paku dapat blue crab ah? Eh? Eh? Lady can blue crab yeah, na lang ako na. the blue crab the blue. The blue ano? no? No, it's yeah. no, just soup. It's just a cup blue one. What's this? Let's see. He wants ng make a Sige na po, maawan na po kay Petra ma ko. Mauli niya ng isa naman po. Ito, give me regard ha? Ito. Ito. na Ito. Ito. Uli din pa sila. Fishing time tayo, ah. Dami na ang nahuli. Dami na po yung nahuli. Dami din na. Ah. Walang isda, pero nakahuli kami ng crab. Eh, what's that? Ako, mayroon na naman ito. Ayun na naman. Makapagod na naman ito. Awe, <laughs> ah, kami. Meet din sa si. Pwede natin gawing dilis yan. Daing. Daing yun natin. Pwede daing. Sila qu'il y en a qui ont Ah oui, dame et pont, non Ah, ça fait Marseille. Ah oui, ça, c'est un Ah oui, ça quoi, ouais, dame et pont. Dame et pont. Ah ouais, dame et pont, ça va. Eh? ouais, dame et pont, ça va. Ah ouais, siya poisonous. So, sabi ko, uh, mag, ano siya, mag, kailangan daw po kasi pagka yung, misan po yung mararang isda, tawag sabi ko. Tinilinis niyo po yung uh, mararang isda, natinig po kayo, ganon you know. uh, dapat po gawin pala yung, dapat linis, i-rinse agad siya, linisin ka agad siya ng seawater. Then, after sa bahay, dapat may hot water. Medyo isok niyo po sa, medyo hot water yung kamay niyo po ng around 20 minutes na po kasi yung isa niya talaga hindi niya na nga ma hindi niya na ma ano ma, ma close to yung, yung hand niya yung left hand niya no? So, kasi nung tinanggal niya sa sa absong yung ano yung isda natinig siya kaya medyo masakit to, so, yung hand niya sabi niya hindi daw siya makakapag-drive dalawang yung mata, yung dalawang babae. Sabi nila pag ganun daw po iihian. Ganun po talaga yung nangyari din sa amin no na na ano po na trigger po kami ng medus no, yung I tawag nito um, ano ba yung medus sa ano sa kalimutan ko yung tawag sa ta English. Jellyfish. Yun, dapat po ihian nyo pag wala po kayong vinegar or something na nasa dagat po kayo. Kailangan pong ihian agad. yon para yung si Frank iniihian niya yung kamay niya. Success? Ha? Success? No, no, no. Alar, tapi pipi? Pero kumanda ganda po nung iniihian niya. Pero talagang namaga. Namaga. parang ang tigas po kamay ni Frankie. dami na huli ni Sam na, no? Nakrat. So, kumiyang kilo, Sam? ouais mais bientôt hein deux kilos la voilà waouh d'aminga tu veux tout va t'en ouais là voilà. attends là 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 Waouh là toi là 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 non là Non, là non, là ah, non, non, pas là là Si si si, là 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 va compter, On va pas ah, compter si. ouais. Bah, ouais. bilangin niya daw kung ilan nak ng pating ah. So, Kakainin okay. okay. ah, <laughs> ko yan. Okay. Kaya, abangan natin kung ilan. Nah.

69, 69, 69, 69, 69, 60, 71, 62, 63, 64. Moi, je m'en vais ça. 65, 66, 67, 72, 73. Ça me te m'a mangé aussi, d'accord Ouais, ouais. 72, 73, 74, 75, 76. Ouais, regarde, 75. Même si j'avais des bagas dans tout. Ouais, les barricades, non 9, 80, 80, 91, 92. Non, attends, il y a des autres qui m'ont attrapé aussi. Euh, voilà. Et t'es tout. Bah là, on est super Ouais, non. Awi na kami, makakatawid kaya to si Frankie. Basta sam kapag wala pipi. Umi niya yun. Ayan, yung Santa Bye! Nagwak! Sinulatan niya yun. Thank you. Sinulat niya sa... Thank you po!